Parang naghihilot lang eh. Parang nagpuputok-putok ka lang pa eh.
For today's video and mini vlog, mga idol, at baka na-miss ninyo ang aking napakasamang boses. Ay ito, magluluto tayo ng adobong pusit. At dahil tayo mangingilin, iwas muna tayo sa karne. Pwede nga! At habang tayo nagluluto, mga idol, naghihiwa ng ating mga gagamitin sangkap ay ano nga ba ang diwa talaga ng Biyernes Santo? Hindi ba't ito ay ang pagninilay natin sa ating mga nagawang kasalanan? At lalo higit ay ang pagbabalik tanaw sa ating Amang Lumikha na si Jesu Kristo sa pagtubos sa ating mga kasalanan, di po ba, mga idol? So bigyan natin, maglaan tayo ng oras ngayong Biyernes Santo. Huwag nating ubusin lahat ng oras natin sa beach. Manahimik tayo ng sandali. Mga isang oras siguro sapat na para tayo magpasalamat sa pagkakatubos sa ating mga kasalanan, mga idol. So, bukod doon, mga idol, ano pa nga bang ginagawa pag Biyernes Santo bukod sa mga family outing, sa beach reunions? So, may isa pa, mga idol. Alam nyo ba na ang Biyernes Santo ang pinakamabisang araw para sa pagsubok sa mga anting-anting? Bukod pa ron, mga idol, ay syempre, Pilipino tayo. Biyernes Santo rin dyan, tetestingin. Tinetesting ba tuwing sasapit ang Biyernes Santo kung ano yung anting na taglay na meron ka? Halimbawa, hindi ka tinatabla ng bala. Ano kaya? Hindi ka tinatabla ng itak. Ano kaya? <laughs> So, diyan, ngayong araw na to, marami ang may kanya-kanyang panata ang pumupunta sa iba't ibang lugar upang subukan ang kanilang pananampalataya.
Walang magdudumi na dito, ha?
So, ang pagsubok sa pananampalataya ay para din yung pagsubok sa pananampalataya natin sa kay Kristo.
Naintindihan nyo? Dito rin ba
Sa pagpapasalamat sa lahat ng mga binibigay niya at pinagkakaloob sa atin araw-araw. At lalo higit ay ang pagpapatawad sa ating kasalanan, sa pagtubos niya sa ating kasalanan. So, yan, mga idol, ang tunay na diwa ng Biyernes Santo. At sana maging makabuluhan ang inyong Biyernes Santo ngayong taong ito, taong 2025, mga idol. Kasama ang inyong pamilya, mahal sa buhay, barkada, at kung sino pa man ang inyong kasama sa mga oras na to sa paggunita ng Biyernes Santo. Basta wala naman pong masama kung tayo mag-enjoy, basta huwag lang natin kalimutan na magninay kahit ilang oras, ilang minuto, at magpasalamat sa Kanya sa pagkakalikha at pagkakatubos. Inulit ko po, mga idol. Salamat! At enjoy po kayo, mga idol. Thank you, thank you sa pakikinig. Good vibes.